Ang screen ay nagpapakita ng mga highlight ng kamakailang mga laban ni Chery Tiggo na may mabilis na mga cut ng malalakas na spike, matinding block, at pagdiriwang ng koponan. Sa isang kapanapanabik na showdown na nagpapanatili sa mga tagahanga sa gilid ng kanilang mga upuan, nakuha ng Chery Tiggo Crossovers ang kanilang pwesto sa semifinals ng PVL On Tour, na tinapos ang kahanga-hangang pagtakbo ng Nxled Chameleons. Ipinakita ng Crossovers ang kanilang katatagan at pagtutulungan ng magkakasama, na nagtagumpay sa isang mabigat na hamon mula sa mga Chameleon. Si Eya Laure ang nanguna sa kanyang mga paputok na pag-atake, habang ang husay ni Ara Galang sa pagtatanggol ay nagpapanatili sa team na grounded. Ito ay hindi lamang tungkol sa individual na kinang. Ang lakas ni Chery Tiggo ay nasa kanilang sama-samang diwa. Binigyang diin ni Coach Kung Fu Reyes ang kahalagahan ng chemistry at isang never say die attitude. Ang paglalakbay ni Nxled sa puntong ito ay kapansin-pansin. Sa ilalim ng gabay ng Italian coach na si Ettore Guidetti, ang mga Chameleon ay naging isang mabigat na koponan na nagsasara ng agwat sa bawat laban sa abot tanaw na semifinals. Ang parehong mga koponan ay naghahanda para sa kung ano ang nangangako na maging isang kapanapanabik na konklusyon sa PVL On Tour. Itutuloy ba ni Chery Tiggo ang kanilang pangingibabaw, o ang Nxled ay babalik ng mas malakas kaysa dati? Nag-fade ang screen sa logo ng INA na may text na, manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa semifinals ng PVL On Tour, huwag palampasin ang isang sandali ng pagkilos. Mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang bell icon para sa pinakabagong mga update sa PVL On Tour.